Po, pagka nakakolekta, dinadala po sa office ko yung mga pera, nakabox po, nakasil po siya lahat. Hindi ko po ginagalaw dun yon at pinakukuha po ni boss sa opisina ko.
Sino si boss?
Boss Henry Alcantara po.
Magkano binibigay mo, Miss Sally?
Your Honor, marami po. Mga mi- minsan po two hundred forty-five million.
In cash?
Yes, Your Honor.
Dinadala mo yung two hundred forty-five million sa D P W H, sa opisina sa D P W H?
A- actually,
Wow, wow. Nung last hearing, lagi ka nakatungo na uh, pag tinatanong ka ng mga senador. Ngayon, mukhang wala ka na binabasa.
Ah, yes, Your Honor. Ah, <clears throat> mahihayin lang po tayo, Your Honor.
Aminin mo, ewan ko kung natanong ng, ng aking mga kasamaan to. Are you the real owner?
Ah, yes po, Your Honor.
O dami ka lang?
I'm the real, ah, ako po may-ari, Your Honor.
Ano?
Ako po mismo may-ari, Your, Your Honor. Ako po may-ari, Your
Ikaw ang may-ari. Anong trabaho mo bago ka pumasok sa construction company?
Um, nasa ano po, Your Honor, nasa ah, liaison officer na po talaga, Your Honor.
Liaison officer ka ng?
Ah, construction lang po.
Anong construction company?
Um, sa ano po, Your Honor, sa ninang ko po.
What is the name of your the construction company that you worked for?
Ah, Rosan Builders po.
Hmm?
Rosan Builders po.
San?
Ah, Rosan Builders.
Rosan?
Opo.
Anong unang posisyon mo sa Wawao? At paano ka nakapasok doon?
Um,
Ikaw, is this a sole proprietorship?
yes po, Your Honor, sole proprietorship po.
So, in-appoint mo yung sarili mo para maging general manager. Ganun ba?
Ah, ako po nag-apply ng D T I noong twenty seventeen, Your Honor.
Nag-apply ka?
Ah, ng D T I po.
Ano ang naging daan para sa iyo na mapunta sa pinakamataas na posisyon sa Wawao? Did you designate yourself? At sino yung mga, aside from you?
Pag-sole po, um, pag-sole po ako lang.
Ha? O, hindi, magkano yung paid uh, capital mo dyan?
twenty seventeen po is nine million, Your Honor.
Ano, no?
nine million po.
nine million?
Opo.
Okay. nine million lang.
twenty seventeen po, opo.
twenty seventeen. Okay, pag-usapan natin twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Magkano na yung kontrata na kukuha mo sa D P W H?
Um, ah, doon po, Your Honor, yun, yun, yun na po yung mga,
Sabihin mo nga, ilan? Magkano halaga?
ah, di ko, na, di ko po maalala, Your Honor.
Billion, di ba?
Siguro po, Your Honor.
Billion.
Opo, yun lang po yung mga uh, separate ang ginamit sa amin, Your Honor, ng ano, ng tag-
Nagpapagamit ka lisensya? Nagpapahiram ka lisensya?
Ah, wala po akong choice, Your Honor, kasi nga, ah, sa takot po.
Ah, nagpapagamit ka lisensya.
Sa ta- hindi po, Your Honor, sa takot po, sa takot po na
Ha? Oo nga, kanino ka nagpapahiram? Uh, What do you mean sa takot mo?
sinabi ko na
Kanino ka natakot?
sa taga D P W H, Your Honor, kasi sa taga D P W H po, Your Honor,
Ha? Sino D P W H ka natakot? Kanino ka natakot sa D P W H?
um, yung, yung kakila, ah, yung contact po nila, nila Sally, sila Engineer Brice po, yun yung pagkakasabi po sa, pagkakasabi po sa akin.
Sino? Bryce. Ibig mo sabihin, itong Bryce, kinausap ka para magpahiram ng lisensya mo.
Ah, hindi po, Your Honor, hindi ko po siya kilala ng personal.
Oh.
Ang, ang lumapit po sa akin ay si Sally po.
Sino?
Si Sally.
Ah, Sims.
Si Sings po, opo.
So, nanghiram ka lisensya.
Yes, Your Honor.
Oh, anong anong project 'yon? What, what, what is this? Uh, what is that particular project?
Marami, marami po yun, Your Honor.
So, binabayaran mo royalty.
Yes, Your Honor.
Magkano bayad mo royalty?
Actually po, Your Honor, hindi po ako nagbabayad nun. Kasi po,
Oh, kasasabi mo lang nagbabayad ka ng royalty tapos ngayon
hindi, hindi po, ibig, ko- ibig ko sabihin, sa kanila, Engineer Brice po nanggagaling yung royalty na yun. Kasi po, pagkapasa po sa account ko, binibigay ko po, dinadala ko po sa kanila yung pera.
totoo yan, Bryce? Bin- Ikaw nagbabayad ng royalty? Ha?
Your Honor, yung, yung pinabibigay...
I am asking you. Answerable by yes or no.
Hindi po, Your Honor.
Hmm. Your word against his word. Hmm, Sabi mo, sabi ni Bryce, hindi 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 raw siya nagbabayad ng royalty.
Ah, pe- pwede po ba akong mag-explain, Your Honor?
No, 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 no. Ano, Miss ano, Miss Sims?
Inaawas na po yun, Your Honor. Pinapa...
Binibigay mo personally kay Bryce?
Yes, Your Honor.
Ilang beses?
Maraming beses, Your, Your Honor.
Tuwing nanghihiram ka ng lisensya sa Wawao, ano bang anong category ng construction mo? Ano, Wawao?
Ah, sa ngayon po, medium A po, Your Honor.
Trip ano?
Ah, medium A po. A lang.
Medium?
A lang po.
A. Hmm. Ano ano ba yung level nung pag medium A hanggang magkano lang yung contract price mo? Na pwede sa D P? Uh, Usec Cabral, answer me.
Ah, ang pag
Pag mi, ano, A lang ang lisensya, ah, ano yung ceiling ng ng contract price na, na, na eligible sila? Hindi ko sin na masyado naintindihan yan. Hindi man ako engineer.
Ah, Your Honor, ah, ako din po eh. I apologize. Hindi ko po alam ang procurement.
Sa tagal-tagal mo dyan si D P W H, hindi mo alam.
Your Honor, kasi hindi pa ho ako napunta sa, hindi pa ho ako nag-back or never.
Well, at any rate, ano pangalan mo? Ano pangalan si Sims?
Sally Santos po.
Sally. Okay, Madam Sally.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Involved ka sa ghost projects.
Hindi po, Your Honor.
Kasasabi nung unang hearing, o pang, un, uh, first hearing, sinabi ni mismo ni Secretary Bonoan that Wawao and Sims uh, are involved in ghost projects.
Pero hindi po ako gawa nun, Your Honor, yung Ghost Project.
Ano, ano?
Hindi po ako gawa, ginamit lang po yung lisensya ko.
Oh. Ginamit mo lisensya niya, tapos nag, ikaw nagpapahiram ka rin lisensya.
No, no. Actually po, Your Honor, in twenty twenty-two, hindi pa po ako pwede doon. Yung category po ng license ko. So, ang nangyari po doon, nagpahanap po sa akin si Engineer Brice ng lisensya, which is ang napili ko po, sila, sila Wawao.
I- ikaw ba may-ari ng Sims?
Yes po, Your Honor.
An- anong sole proprietor din?
Yes, Your Honor.
Sole din? O, magkano kapital mo?
Yes po. Noong twenty twenty-one, Your Honor, nasa one million lang po yun. Kasi mali- maliit lang naman po yung ano.
twenty twenty-one at one million capital.
Opo. Yes po. Pero,
How, magkano ang kontratang na-award sa'yo ng D P W H?
actually po, Your Honor, maliliit pa lang po yun.
Magkano? Huwag kang magsinungaling dito.
Ah, hindi po, hindi po, Your Honor. Hindi po ako nagsisinungaling.
Oh, magkano?
Minsan po, oh, Your Honor, nas, sa M P B po, may san one point something, one point five, one million.
Hmm.
Ganun po, Your Honor.
twenty? Mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, ang in-award sa'yo ng D P W H, approximately nine hundred thirty-one million.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Can you ref- will you refute that? Or will you admit it?
Hindi ko pa, hindi ko pa po na ano kung magkano po lahat, Your Honor. La, yung complete ano po.
Eh, sinasabi mo lang one point five, one point five million lang eh.
Nung, nung po, yung po kaunaan po, Your Honor.
I'm asking you from twenty twenty-two up to twenty twenty-five kung magkano yung mga inaward na kontrata sa'yo ng D P W H, madam.
Actually po, Your Honor, hindi ko po kabisado.
Hindi mo kabisado dahil napakalaki at napakarami.
Yes, Your Honor.
Hmm. Tama itong, is this accurate? nine hundred thirty-one million.
Hindi po ako sigurado, Your Honor, kasi...
Hmm. Breakdown. Meron ko labing anim na proyekto. Naka-J V mo pa si Wawao. Ibig sabihin ng J V, joint venture.
Yes, Your Honor.
Hmm?
Yes po.
Tama?
Yes po.
Oh. So tama itong figures ko. Both of you garnered approximately na joint venture ko nine hundred thirty-one million.
Sa isang project,
And ikaw, ang puhunan mo lang, kapital mo lang sa milyon.
Noong po twenty twenty-one po.
O kaya nga, eh, twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five nga ito pinag-usapan nun. One year, one year difference.
Kasi po,
Paano, sa, eh, saan ka kumuha pera?
Your Honor, yung, kasi po, naglo-loan din po ako.
Ano?
Naglo-loan din po ako, Your Honor. Tapos, nahir, nahiram lang din po ako ng, nahiram din po ako ng pera.
Saan ka naglo-loan? Kanino?
Doon po sa mga iba ko po mga kaibigan.
Sino?
Mga kaibigan ko lang din po.
Sino nga mga kaibigan mo? Baka pwede umutang din.
<laughs> Hindi po, Your Honor.
Sino?
Basta po, nanghihiram lang po.
Hindi, sino mga kaibigan mo? Let's be firm. Come on. Sino mga kaibigan mo na inutangan mo para makakuha ka nitong gal- ganitong kalaking amount of pro- project?
Actually, Your Honor po, sa, yung N F C C ko po, pag
I am asking you. Kanino ka umutang?
sa mga kapwa contractor ko lang po, Your Honor.
Like?
Kay Wawa po, nanghiram po ako.
Is it true, Wawaw? Uh, Mister Arevalo?
May pagkakataon po, Your Honor.
Magkano yung pinautang mo?
Ah, hindi ko, Your Honor, matandaan po.
And a joint venture, di syempre magsasosyo kayo. Ah, magkano yung kapital mo?
Um, noong twenty seventeen po is nine million and then up.
nine million.
Pero yung from twenty seventeen to twenty nineteen po, wala pa po kami dun ah, masyadong, ah, may pa po, wala pa kami conduct.
Hmm. Kailan ka pumasok sa D P W H?
Um, twenty nineteen po, yung una naming, uh, una, una pong project.
twenty nineteen. Magkasama na kayo nitong si Miss Sally.
Hindi po.
Ikaw lang.
Ah, may,
Kailan kayo nag-umpisa mag joint venture?
ah, Your Honor, di ko po matandaan kung kailan po, Your Honor.
May amnesia kayo, no? Lahat, hindi niya na, na, hindi niya naalala, no?
Hindi po.
Oh, sino pa pinagkakautangan mo, Miss Sally?
Wala na po, Your Honor.
Ah, sabi mo, mga kaibigan mo, ngayon wala na, wala na.
Hindi po. Kasi, hindi po. Kasi, kasi po, Your Honor, siyempre po,
Alam mo, Miss Sally,
yes po.
you better give me a good reason why I should not cite you in contempt. Come on. Give me a good reason. Galit ang mga tao sa mga nangyayari ngayon dito sa atin. Give me a good reason why I, sh- why I should not cite you in contempt.
Ilahad mo. Sino ang contact mo sa D P W H?
Actually po si Engineer Brice Erickson Hernandez po.
Anong binibigay mo sa kanya?
Yung ano po, yung ginagamit po yung lisensya ko.
Saan niya ginagamit ang lisensya mo?
Yung sa ano po, D P W H po. Yung po mga project po niya.
So, pinagagamit mo lisensya mo kay Bryce.
Yes po, Your Honor.
Bryce, ano ang masasagot mo?
Ah, kagaya nga po nung sinabi ko kanina, Your Honor, ah, si Sally po, pagka nakakolekta, dinadala po sa office ko yung mga pera, nakabox po, nakasil po siya lahat. Hindi ko po ginagalaw dun yon at pinakukuha po ni boss sa opisina ko.
Sino si boss?
Boss Henry Alcantara po.
Magkano binibigay mo, Miss Sally?
Your Honor, marami po. Mga mi- minsan po, two hundred forty-five million.
In cash.
Yes, Your Honor.
Dinadala mo yung two hundred forty-five million sa D P W H, sa opisina sa D P W H?
A- actually, Your Honor, putol-putol po yun. Minsan po one hundred.
Even though, one hundred million.
Yes, Your Honor.
Ano yun? Ilang maleta yun? Saan mo, si, hindi, saan mo nilalagay yung one hundred million?
Nasa, na, nasa box po, Your Honor.
Isang balikbayan box, hindi magkakasya yun.
Hindi po, marami pong boxes po, Your Honor.
Anak ng pating, hindi ba na, hindi ba nakikita ng mga, mga empleyado ng D P W H may dala-dala kang kahon na palagay ko, I assume, alam nila na pera yun.
Yes po, Your Honor. Nakikita po nila, sig- sigurado po ako yun.
This is outrageous. Mister Bryce,
Yes, Your Honor.
alam mong pera yon.
Yes po, alam ko po.
Teka, bakit, bakit nagkakahalagang two hundred? I-breakdown mo nga, Miss Sally. Bakit two hundred forty-five million ng uh, puto, na installment?
Ah, mi- minsan po, minsan po ganun.
Hindi, magkano ang pinakamalaking sa isang araw? Magkano ang pinakamalaking delivery mo doon sa D P W H?
Ali, hindi po kasi pare-parehas, Your Honor.
Na yung pinakamalaki lang, gusto ko malaman.
Ah, sandali lang. Para medyo linawin, Senator Jinggoy. Ilang projects ba ang pinag-uusapan natin dito?
Actually po, marami po yun.
Hindi nga, bigyan mo kami ng ah, estimate lang. Ilang projects ba ang pinag-uusapan?
Minsan po kasi nakakakolekta na po sila ng ninety percent, eighty percent. Tapos, ah, kukumpitin ko po yun. Ano po, ang,
Hindi kasi tinatanong ni Senator Jinggoy, bigyan mo kami kanya ng dahilan kung bakit hindi ka dapat ma-cite in contempt. Tama naman siya.
opo. Ac-
Ga- ganito na lang para madali, ano? Meron nang na-establish na ghost projects. Halimbawa, itong dito sa Barangay Virgen de los Flores, Santa Barbara, Tiaong, Baliwag, Bulacan, ano? At saka itong dito sa Bocaue River Igulot Section, tributary, ano?
Ano na ito eh, verified na eh. Itong dalawa, i-verify siguro, pero parang ghost projects na rin. Ang mga, ang value nito talagang malaki yan eh. Kung kamukha nito, ah, itong dito sa Barangay Birhen, forty-nine million four hundred ninety-nine thousand, yung isa ninety-six million four hundred ninety-nine. Tapos yung dalawa, seventy-seven million, another seven, halos pareho pa yung ano eh. Halos pareho pa yung value eh. twenty-six pesos lang ang diferensya eh. Nakakapagtaka talaga ito. So dito sa apat na proyektong ito, magkano ang, ito ghost ito eh, magkano ang napunta sa inyo?
Actually po, Your Honor, three percent lang po yun, yung royalty lang.
three percent ang nakuha mo, di ba? Ngayon si Mister Arevalo, two point eight percent.
Yes.
Kung ito'y ghost projects, pag tiningnan mo to, eh, mahigit dalawang, oh, halos three hundred million ang pinag-uusapan dito eh. Kung three percent ka lang, two point eight percent si Arevalo, napupunta yung karamihan nito. Kanino napupunta? Senator Jinggoy, ikaw na.
Nawala tuloy yung tanong, singit ka kasi na singit eh.
Bumabawi ka talaga. Okay. Hindi, pero importante yung direksyon niya. Ah, kailangan malaman kanino napunta talaga yung pera. Sige, boss.
Hmm. Sa, ang tanong ko kanina, ano yung pinakamalaking amount na, deli- na dineliver mo sa isang araw sa D P W H?
Ang alam ko po is nasa two hundred forty.
Sa isang araw? Saan mo putol-putol yan?
Opo. Ay, di po. Pwede ko po ba makuha yung listahan ko po para...
Hindi, hindi, hindi. Alam mo na rin yun, two hundred forty million sa isang araw na nakapag-deliver ka.
Apo, minsan po, apo, minsan po kasi putol-putol. Minsan na one, one forty-five, tapos one hundred.
So, ibig mo sabihin, it's more than two hundred forty million. Am I right? Am I correct?
Yes po.
So, sa, in totality, magkano na-deliver mo sa D P W H?
Actually po, aawasin ko lang po yung-
Eh, give, just give me a ballpark figure. Kasi, siyempre sumusulat ka, oh, ito para kay Bryce, et cetera, et cetera. Siyempre, may, may record ka niyan. Hindi posible naman wala ka record. Laking halaga niyan. So, in, in totality, magkano yung na-deliver mo?
Kasi po, depende po yun, ah, Your Honor, dun sa ano eh. Minsan po, sa sampung project, total ko lang po yun.
Hmm.
Tapos aawasin ko lang po yung three percent ko.
Hindi, sinabi mo kasi you delivered two hundred forty-five million in one day.
Yes, Your Honor.
Ilang boxes yun? Ano yun?
Marami po, Your Honor.
Balikbayan box?
Hindi po, mga boxes lang po ng mga noodles, mga ganun, mga Piattos, kung ano.
Hindi mga dalawang daang kahon yun kung... Uh...
Actually po, Your Honor, miss, sa two hundred forty-five, inahati ko lang kasi hindi ho pwedeng isang bulto. Minsan na one hundred, yung sa two hundred forty-five, one hundred, tapos susunod na mga araw, one forty-five, mga ganun po.
Oh, so, eh, dun sa loob ng tatlong taon, just give me a ballpark figure. May isang billion ba na bigay mo?
Sa isang araw po.
Sa tatlong taon. From twenty twenty-two to twenty, as we speak.
Meron naman po siguro, meron naman po.
Wow! one billion.
Mga, mag, ma- pag po pinagsama-sama po, Your Honor. Pag pinagsama-sama po yung collection po nila.
Kaya nga. So, lahat yun nabigay mo kay Bryce?
Yes, Your Honor. Tap- <clears throat>
Hmm. I'm just assuming. Siguro, Bryce, yan yung mga pinapatalo mo sa casino, no?
Your Honor, kagaya pa ng sabi ko kanina, ang nagpapalaro po sa amin na yung boss ko, pera niya po ang ginagamit.
<laughs> I am not defending Mister Alcantara, no? Just common sense lang, ano? Common sense lang. Bakit niya pahiram yung pera sa'yo para maglaro?
Your Honor, dumating po kasi yung time ng twenty twenty-three na nanalo po kami ng malaki sa Resorts World.
Hmm.
Kaya po, tama po yung sinabi nyo, naban po kami doon, kaya lumipat po kami.
Hmm. Hmm. Saan kayo lumipat?
Sa Solaire po.
Bakit, bakit kayo naban ulit?
Kasi nanalo po kami.
Oh, nanalo lang kayo, naban na kayo? Siguro ilang daang milyon ang pinanalo nyo.
Opo, Your...
Hindi naman ganun ang nasagap ko eh.
Totoo po.
Nagmamoney launder kayo eh.
Hindi po, Your Honor.
Oh, nag, nag, nagdideposito kayo ng cash sa sa cashier dun sa Resort World. Paglaro kayo, pag nanalong konti, winiwithdraw nyo. No. Meaning,
Hindi po, Your Honor.
alam mo, huwag ka na magsisinungaling. Total naman, yung motion ba ni Senator Erwin, which I seconded, ano yun? Is it applicable right now? Uh, is it going to be enforced after after this hearing? Yeah. All right. Ikaw lang talaga may-ari ng Sims?
Yes, Your Honor.
So sino-sino pa yung hiniram mo pera aside from Wawao?
Sorry, Your Honor. Actually po kasi syempre, meron na rin po kasi ako naipon. Tapos, Your Honor, nag-loan din po ako sa I A S noon. Sinala ko po.
Nag?
Nag-loan po ako sa I A S.
Hiyas?
Yes po. Nag-loan po ako na ng
Ano yun, hiyas?
Yung million din po.
Hmm. Magkano yung loan mo?
Nasa mga seven million po.
seven million.
Yes.
But yung project mo,
Ba?
pero yung mga project mo, billion.
Eh, eh, Your Honor, hindi naman po ako namumuhunan po nung yung mga milyon na yun, Your Honor eh.
How can you do that?
Kasi po, yun po, hiniram lang po yung lisensya ko. Sila, Engineer Brice po, yung gumagawa po ng mga proyekto na yun. Wala po akong kakayahan na na mag-produce po ng ganong kalaking halaga na, na, na bilyon, na gano'n. Kasi sila po ang humiram ng lisensya, sa sila po yung namumuhunan, hindi po ako.
Okay. Ilan ang empleyado mo? How can you finish a project? Takadami-dami mo project, kahit mag-joint venture pa kayo ng Wawao, ilan ang empleyado mo? Ilan ang construction workers mo?
Actually po, Your Honor, mga mga uh, sampu lang po.
Sampo.
Your Honor, sila na, actually, Your Honor, sila naman po yung nagsasubcon po sa akin eh.
Ha? Sampu. Hindi, hindi, hindi. Sampu lang ang empleyado mo.
Opo, Your Honor. Ka- kasi hindi naman po ako kumukuha ng project, Your Honor eh.
Ha?
Sila po, sila po ang gumagawa. Sila, sila po nagsasubcon.
Ah, so sil, ito, itong Bryce, ang humihirap, ang gumagawa lahat.
Yes po, Your, yes, Your Honor, pinapahiram ko lang po sa kanila.
Pinapahiram lang lisensya mo?
Lahat po na yun, sila po nagpapagawa. Sila po kumuha ng mga tao.
So, hindi mo alam kung ghost o substandard.
Actually, Your Honor.
Kaya ikaw nasisira.
Yes po, Your Honor. Actually po, Your Honor, nagtiwala lang po ako sa kanila eh.
Eh, yun ang mali mo. Nagtiwala ka, pinahiram mo yung lisensya mo, hindi mo alam kung ghost yun o hindi, o substandard man yan o hindi, ikaw napuputukan.
Kaya nga po, Your, Your, kaya nga po, Your Honor eh.
Kasi pangalan mo.
Kaya po pinagkatiwala ko po sa kanila eh. Iniisip ko po, sila po ba gagawa po ng ghost? Eh, nandito, nasa D P W H po sila. Sila po eh mga hepe.
Eh, kung ganyang kagarapal ang mukha niyan eh.
Kaya,
Anyway,
Mister Chair?
Mister Chair, yeah. Mister Chair, just to, ano lang, follow up, uh, uh, Miss Sally, isubmit mo nga sa committee lahat ng mga projects na supposedly uh, ibinid out ng D P W H kay Wawao at kayo nag-subcon, di ba? Pero is, pero sinubcon niyo ulit kay Bryce, di ba? Bigay niyo sa amin listahan na yon.
y- sige po, yung mga,
Ilan ba yon more or less? May isang daan, may isang dalawang daan. Di ba? Kasi ang, ah, ang modus operandi, si Wawao magbibid, ibibigay sa inyo, tapos ibibigay nyo kay Bryce, di ba? Ilan yung proyektong ganun?
magsasabit po ako, Your Honor.
More or less lang, isang daan, dalawang daan, limandaan.
Kasi po itong twenty twenty-five po,
Yan, twenty twenty-five, yan, bago lang yan.
opo, yung twenty twenty-five po,
So ibig sabihin, e- even this year, tuloy pa rin ang ligaya.
ah, Yung twenty twenty-five po, twenty-four po, twe- alam ko po twenty-four po yung na flood control po, may seventy-seven M, may, ay wala po akong to, wala po, tinandaan ko lang.
twenty-four na project. Magkano halaga? Hindi, magkano halaga dyan? Wala. twenty twenty-five yan?
Yes po, Your Honor.
Sa twenty twenty-four, i- i-dictate nyo na ho.
Teka lang po. Ano lang, twenty, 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 sixteen?
Dictate nyo na. May kodigo kayo.
sixteen?
sixteen.
Yes po.
Okay. And then, uh, submit nyo na lang sa amin yung detalye niyan.
Yun lang po. Sige po.
In the same manner kay Mister Arevalo, su- submit nyo sa amin lahat ng mga projects na nanalo kayo pero sinubcon nyo kay, kay uh, Miss Sally.
Hindi, hindi po.
Yes po, Your Honor.
Okay.
Thank you, Mister
Okay.
Uh,